Tinatayang nasa 2,600,000 estudyante ang dadagsa sa iba't ibang colleges at universities sa bansa. Subalit ang bilang na ito mas dadami pa raw kung abot kaya lang ang tuition sa kolehiyo. Kasama natin ngayon si Attorney Julito Vitriolo, Executive Director ng Commission on Higher Education. Magandang umaga, Attorney Vitriolo. Welcome sa News to Go.
Magandang umaga, Howie, sa inyo lahat.
Alam po natin na hindi naman mura ang quality education, no? At the same time, kailangan din affordable sa mga mag-aaral natin.
Oo.
Paano nyo binabalanse yan bilang yung regulatory agency ng higher education sa bansa?
Alam mo, yan yung napakahirap na tanong, Howie, kasi alam ko nung nag-aaral ako, issue na rin yan, ano? Pero kailangan din kasing i-recognize ng gobyerno yung complementary roles ng private schools vis-a-vis yung ating public education sector, ano? Dito, ang mga private schools, eh, walang subsidy yan, no? Kung kaya't yung mga doon sila nagre-rely sa kanilang private funds or private investment or, well, nanggagaling yan sa tuition fee or sa miscellaneous fees ng mga bata. So meron silang karapatan para i-increase yung ito. Pero yun na nga lang, napakaraming requirements, ano, na dadaanan. Unang-una rito yung konsultasyon. At of course, kailangan may content din nila yung competition. So without that subsidy, doon sila nagre-rely, ano, as opposed to public schools, yung SUCs, may subsidy yan.
Kayo nag-a-approve ng tuition increases, no?
Hindi directly approval ang ginagawa namin, kundi tinitignan namin kung nagko-comply sila sa requirements ng batas. Ano. As soon as ma-determine yan, sinasabi namin eligible sila to increase their fees. Now, dyan, tinitignan natin kung nag-comply sila doon sa requirements, pati yung usapin ng pag-allocate. Kasi alam natin na in every tuition fee increase, eh, 70% dyan ang kailangang ilaan mo para sa pagtataas ng sahod ng mga guro at ibang kawani. Ano? Yung 20% napupunta lamang yan sa pag-ayos sa mga pasilidad at saka maaari pagbili ng equipment. No?
So sino finally ang may final say dito sa tuition increase kung hindi kayo?
Well, in a sense, kami ang nagde-determine kung eligible siya. No?
Okay.
So,
And then, mga ilang institutions of higher learning ang ina-approve ng tuition increase every year?
well, iba-iba. No? Ang historical figure natin, mga 10% yan of institutions. Pero ngayon, 14% ng mga institutions, ano, all over the country ang nagtaas. Ano? So meron tayong 85% or 86% na hindi nagtaas ng kanilang tuition fees. No? So ang average increase, so susumahin natin across the regions, 10% ang average. Yun ang lumalabas. No? Hindi rin, alam mo, hindi rin pwedeng magtaas ng husto ang mga paaralan kasi ang mangyayari lang, mga estudyante lilipat sa ibang paaralan na hindi nagtaas o sa state universities and colleges or sa mga local universities and colleges. So counterproductive pag masyadong mataas ang tuition fees. No?
Mataas ba ang tuition fee sa ating bansa kung ikukumpara mo sa ibang bansa?
Generally, napakababa ng tuition fees natin. Ano? Actually, marami pa nga mga foreign students ang pupunta rito para kumuha ng mga kursong, halimbawa, medicine or engineering dahil mababa nga ang tuition fee. Kasi sa ibang bansa, eh, talagang napakataas, ano?
So nagpupunta rito yung napakaraming foreign students, hindi dahil sa quality ng edukasyon natin, dahil mas mura kaysa sa kanila.
Well, pareho, ano? Marami tayong mga dekalidad ng mga paaralan na mura ang tuition fee compared sa kanila. Kasi ang mga paaralan doon,
So mas mura pang mag-aral dito. I mean, kasi syempre mas may living expenses din sila.
totoo.
Yung pamasahe pa nila galing sa Middle East o sa pati Iran, no?
Oo.
May mga estudyante rito galing Africa, no?
Kung, oo.
May mga estudyante rito.
Totoo yan, no? Eh kung susumahin mo lahat yan, eh, mura pa, no? Eh, compared naman sa US, Australia, UK, or even dong other Asian countries, no? Like Japan, eh, ang mamahal dyan, no? So,
So despite itong mga reklamo tungkol sa tuition increase, ang sinasabi nyo, mura pa nga ang tertiary education sa Pilipinas.
syempre kasi medyo mababa ang standard of living dito, no? Pero compared sa pangangailangan ng ating mga mamamayan, no? Karamihan, eh talagang nagiging perennial problem yan. Kasi kung titignan natin, dapat isama yung usapin sa pagtataas ng tuition fee sa subsidy na ibibigay sa ating mga estudyante or sa tinatawag na mga scholarship programs.
So maliban dito sa tuition, may mga nababalitaan kaming mga reklamo tungkol sa itong mga miscellaneous fees na tinaguriang dubious, no? Itong may thesis editing fee, may resume printing fee, memorabilia fee, pistang Pinoy fee, thesis, pati thesis proposal may fee, ano?
Oo nga, oo.
Ano ba to? Mga ano yan, pinupuslit lang dyan sa tuition para hindi lang tawaging tuition increase? Ano bang paliwanag dyan?
Ang alam mo, Howie, yung batas kasi, ang sinasaad dyan ay yung magkaroon lamang ng konsultasyon tungkol sa tuition, no? Hindi kasama ang miscellaneous. Kung kaya't nung kamakailan lang, nagkaroon ng hearing sa Senado na pinamunuan ni Senator Angara, na nagkaisa yung mga different sectors, ang sektor ng estudyante, nandyan yung Kabataan Party List, yung representatives ng COCOPEA, CHED and PASUC na magpulong-pulong bukas para magkaroon ng regulatory framework for miscellaneous fees. Kasi medyo sumobra na nga, no? Nakikita namin, konti lang yung mga legitimate na or basic or core miscellaneous fees eh. Konti lamang yan eh. Pero over the years, dahil hindi nga sila maka-increase ng tuition fees, eh, doon na siguro na ilalagay, no? So i-regulate din na rin natin to in the future.
Meron ba kayong nag-conclude na ba kayo na yung tertiary education natin hindi angkop dun sa mga pangangailangan natin? Kasi Si Health Secretary Ona, dinidiscourage na yung mga estudyante na mag-nursing, no? Kasi napakaraming nagne-nursing ngayon, no? At marami dyan hindi makahanap ng trabaho at meron pa nga nagbabayad para makakuha lang ng mga internship o <laughs> practicum sa mga ospital kahit nakagraduate na, no? So mukhang parang may disconnect yung ating tertiary education tsaka yung mga pangangailangan ng ating bansa.
Doon sa ibang mga kurso siguro masasabi natin dyan, Howie, ano? Pero sa ngayon, nagkaroon tayo ng moratorium sa 5 o 6 na kurso kasama nursing, teacher education, IT, BSBA, tsaka HRM, no? Pati teacher education kasi napakarami na naka-enroll dito at wala na makuha ang trabaho, ano? On the other hand, marami pa rin courses na kokonti ang naka-enroll. Yan yung undersubscribed courses, especially sa science and technology, ano? Parang ang mga estudyante, ina-avoid nila to dahil parang as either mahirap or baka akala nila walang makuha ang trabaho. Pero actually, ito yung mga pangangailangan ng ating bansa, no? Lalo sa area ng agribusiness, yung mga priority courses, ano? Technology-based courses. Ngayon, ang ginagawa natin, in-encourage natin ang ating mga kabataan na sana pumunta rito at meron tayong mga available na scholarship programs na pwede nilang itap, ano? Kahit di naman ganong kalakihan, pero kung dito sila pupunta, eh, makakatulong din ito, ano? Pandagdag na rin to.
Okay, pakiulit lang po, ano ba yung mga kurso na talagang mas kailangan ng ating bansa? Ano ba yung mga trabahong dapat mas maraming estudyante nagtitrain, no?
Doon sa pag-aaral ng DOLE, sa Jobs Fit project nila, nakita na number one dito yung agribusiness areas, ano? Kasi predominantly agricultural country ang ating bansa. Malaki ang opportunities dito in the next 10 years na sinasabi nila, no?
So may kurso bang agribusiness or mas agriculture
Hindi, yeah, agriculture-based na mayroong business. Well, pwedeng mag-innovate dito, ano? Merong pamamaraan naman ng paaralan dito. Hindi sinasabi nila, even dun sa construction industry, maraming opportunities. Hindi lamang mga engineers, kasi konti lang talaga ang engineers na na-employ dyan, pero yung mga middle-level skills, no? Kung siguro yung sa carpentry, masonry, mga skilled workers sa welding, nandun eh.
tulad ng?
Hindi lahat sa white-collar jobs nandun ang opportunity. And of course, sa health-related courses, no?
Okay.
Except nursing na siguro dahil napakataas ang unemployment dyan, tsaka oversubscribe. Health, wellness, at saka yung tourism, ano? So tinignan nila na narito ang key employment generators na tinatawag, no? Yung mga high-tech,
Okay, ano naman yung mga kurso na parang may excess na estudyante na at yung mga papasok pa lang sa kolehiyo ay sana iwasan na lang dahil hindi natiyak yung trabaho dyan?
Number one dito yung nursing, ano? Eh, talagang pabagsak ang employment, ano?
Nursing, so iwasan na. Oo, hindi na nakakatrabaho.
Ang hirap na, no? Kasi nasabi nila more than 300,000 na unemployed nurse na graduates.
Oo. Teaching, halimbawa, marami na.
Teaching din, ano? Napakaraming enrolled. Pero ayon naman sa DepEd, may mga pangangailangan sila. Siguro kailangan na yung mga dekalidad na paaralan na matira dito at mga estudyanteng dekalidad din ang Ang suriin. Kasi ang daming hindi nakaka-employ dahil hindi sila prepared, no?
Meron pa ba aside from nursing and teaching?
Well, information technology, marami na din, ano?
So,
Pero per se, yun lang, ano, kung IT lang kukunin mo, baka mahirapan ako magtrabaho. Pero yung other variants dyan, na well, multimedia siguro, website development, software development, iba mga yon, no? Yan yung mga hard to fill courses, areas.
Attorney, final question ko lang. Nabanggit nyo yung carpentry, kailangan ng ating ekonomiya, no? Hindi ka naman kailangan magkolehiyo para mag-carpentry, mag-welding, no?
Hindi nga, ano?
So, ang sinasabi ko, ang tanong ko lang, eh, hindi lahat ng estudyante, hindi lahat ng high school graduate eh kailangan magkolehiyo para magkaroon ng matinong trabaho.
Totoo yan, no? Totoo yan. Yun ang ating key message, ano? Hindi lamang sa kolehiyo nandoon ang opportunities for work. Tignan nila yung tech, TVET, ano, sector and other well, courses na hindi lamang kailangan 4 years ang kailangan matapos mo, no? So, maaring isang paraan to para maiwasan din yung napakataas na tuition fee kasi sa kolehiyo, 4-year course, mataas ang tuition fee dyan. At hindi rin sure na makakakuha ka ng trabaho after graduation.
Okay, good advice. Maraming salamat, CHED Executive Director, Attorney Julito Vitriolo.
Thank you, Howie. Thank you.